Yun lang, ang traffic dito. Ang traffic. Anak ng pating. Paano tayo makalabas dito? Oh! Bakit? Magagalit ka pa eh. Andyan oo. Busina ka. Alam mo naman, traffic. Traffic eh. Kanang bumusina para hindi maingay. Hindi ka naman makakalusot dyan eh. Hindi tayo abutan ng ano. Bilisan mo. Wala na. Wala na yata akong gas ah. <laughs> Namatay. Wala niya. Tana. Wala na nga. Hey, magtulak-tulak tayo. Ang bihira naman nun, di pa ako umabot. Walang iya ka. Pinagtulak mo pa ako. <laughs> Woohoo! Wala nga ninyo na.
Ito, ayos eh. Oh. Overpass dumaan oh. Oh, nandun na sa overpass. <laughs> Ha? Hindi, naubusan lang ako ng gas. Oo, nandyan lang sa unahan. Oo. <laughs> Gas lang, gas lang. Oo. Eh, salamat, salamat. Oo. Yes, thank you. Kala ni Kuya, nasira yung <laughs> sniper natin. Tutulungan sana tayo eh. Eh, sabi ko, gas lang. Naubusan lang tayo ng gas. Alanganin talaga oh. Pinagtulak pa ako. Ah, sige, sige lang. Ah, okay. Salamat. Ay, kuya. Salamat talaga, kuya. <coughs> Ubusan ng gas. <laughs> Buti nandyan lang ako. Buti nandyan lang naubusan ng gas. Hindi, gas. Tapos, dyan lang. Oo. Ah, paakyat pa. Ah. Yun. Ya, ya, ya. Ah. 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 Kapagod magtulak.